Para sa aking balitang showbiz, desidido na si Rayver Cruz na si Julie Ann San Jose na ang kanyang gustong pakasalan. Ngunit ayon sa aktor, hindi pa niya pwedeng sabihin kung kailan niya ito pakakasalan dahil mas gusto niyang sorpresahin ang singer at kailangan daw na ma-caught off guard niya ito. Gusto niya raw itong masurprise ng todo kaya't pipili siya ng tamang oras. Sobrang ibang level na raw ang kanilang relasyon at kitang-kita naman daw kung gaano niya ito kamahal kaya't pakakasalan niya raw ito in God's perfect time. Ayon pa sa aktor, matagal na siyang naghahanda at ayaw niya raw i-deny na pinag-uusapan na rin nila ni Julie Ann ang pagpapakasal. thirty-four years old na raw siya at hindi na siya bumabata pa at doon na rin daw na mapapunta ang lahat sa pagpapakasal. Para sa kanya umano ay sure na sure na siya na si Julie Ann na talaga ang gusto niya makasama habang buhay dahil nakita niya raw dito ang katangian ng isang babaeng gusto niya makasama forever. Napakabait, napakalambing, napaka-genuine, napakabuti ng puso, mabuting anak at mabuting kapatid umano si Julie Ann at para sa kanya ay perfect ang dalaga at wife material talaga na hinahanap ng lahat ng kalalakihan.